Sa kabila ng batas ng naipasa, kabi-kabilang mga panawagan mula sa iba't ibang organisasyon at ahensya ng pamahalaan, patuloy pa rin na nananawagan ng ilang health advocates na mas paigtingin pa ng mga kinauukulang ahensya ang regulasyon sa paggamit ng e-cigarettes lalong-lalo na sa mga kabataan. Tunghayan ang kabuuan ng balita sa aking report. Kasabay ng selebrasyon ng International Youth Day at National Lung Month ngayong Agosto, nanawagan ng Philippine Smoke-Free Movement o PSFM sa Department of Education o DepEd na isama sa kanilang education curriculum ang tobacco control upang mas maintindihan ng mga kabataan ang masamang epekto nito sa kanilang kalusugan.
Kami po ay nananawagan sa bagong kalihim ng Department of Education na si Secretary Sonny Angara upang mas palakasin pa ang tobacco control sa education curriculum. Kami po ay nababahala sa dumadaming vape users sa mga kabataan at napakalaki po ng inyong magagawa upang ang pagkakaroon ng isang henerasyon ng kabataang Pinoy na upang maiwasan ang pagkakaroon ng isang henerasyon ng kabataang Pinoy na addict sa nicotine.
Dumarami na rin daw kasi ang mga vape shop sa labas ng mga paaralan na lubos daw na nakakapanghikayat palalo sa mga kabataan na bumili at gumamit nito. Gayon din ang patuloy umanong panloloko sa mga vape user na mas mababa ang epekto nito sa kalusugan kaysa sa paninigarilyo.
Pinapalaganap ng industriya ang fake news na less harmful daw ang vape. Fake news po ito. Isang malaking red flag ang panloloko sa mga kabataan para lamang kumita.
Hindi alternatibo ang vape. Again, uulitin ko po, hindi alternatibo ang vape.
Lubos din daw nilang ikinababahala na sa kabila ng umiiral na batas na pagbabawal ng mga vape sa paligid ng paaralan, tila hindi naman daw ito nasusunod. Batay sa pagtatala ng Global Youth Tobacco Survey noong 2019, isa sa bawat 7 kabataan edad 13 to 15 years old ang gumagamit na ng mga e-cigarettes, habang 15 milyong Pilipino sa buong bansa ang gumagamit na rin nito. Kaya naman kabilang sa kanilang mga panawagan ang pag-amyenda sa vape law at muling ibalik sa Food and Drug Administration o FDA ang pag-regulate dito sa halip na sa Department of Trade and Industry o DTI.
Nananawagan po kami para i-review at i-amend ang vape law o RA 11900 para ibalik sa mas mataas na edad ang access restriction from 18 to 21. Ibalik sa poder ng Food and Drug Administration ang regulasyon ng mga produktong ito at ito ay i-regulate bilang health hazards o pharmaceutical products at hindi bilang regular consumer products. At siguraduhin umiiral ang ban Sa flavors na ginagamit ng mga manufacturers na kadalasan ay attractive sa mga kabataan.
Naniniwala rin daw sila na sa pamamagitan ng FDA, mas mapagtutuunan ang regulasyon ng paggamit ng vape na angkop sa kanilang expertise. Samantala, matatandaan kamakailan na nakapagtala ang Department of Health o DOH ng unang e-cigarette o vaping use associated lung injury o EVALI death sa bansa mula sa 22 taong gulang na atleta na walang sakit o kahit na anong comorbidity ngunit napag-alamang araw-araw na gumagamit ng vape sa loob ng 2 taon. Kaya naman mahigpit nilang isinusulong ang panawagan sa DepEd, DOH, DILG, mga mambabatas, influencer at maging kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang strict implementation ng e-cigarettes. Hinihikayat din ng mga ito ang bawat lokal na pamahalaan na gumawa ng mga ordinansang magbabawal sa vape lalo na sa mga menor de edad. Para sa EuroTV News, Vanessa Cleofas, sumasaludo sa bawat Pilipino.